Samantala, tampok si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at unang ginang Louise Araneta Marcos kasamang unang pamilya sa opisyal na paglulunsad ng Responsableng Panunood tungo sa Bagong Pilipinas infomercial na pinamagatang Tara, Nood Tayo! Isang kampanyang naglalayong isulong ang responsableng panunood at palakasin ang industriya ng telebisyon at pelikula sa Pilipinas. Ang detalye sa report.
Magsisimula na po ba?
Ang susunod na programa ay rated PG.
Pinangungunahan ng Movie and Television Review and Classification Board ang infomercial na ito na sumusuporta sa layunin ng administrasyon na itaguyod ang responsableng panunood at hikayatin ang mga Pilipino na suportahan ang lokal na mga pelikula, palabas at malikhaing nilalaman ayon sa Presidential Communications Office. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Presidential Communications Office, Office of the Executive Secretary at ng Philippine Information Agency. Ipinagdiriwang din ng kumpanya ang mayamang talento ng mga Pilipinong artista, producer, direktor, operator ng sinehan at distributor. Ang Tara Nood Tayo ay ipapalabas sa buong bansa sa pamamagitan ng tradisyonal at digital na mga plataporma. Inaasahang maaabot nito ang mas malawak na audience, lalo na ang mga kabataan na may mahalagang papel sa pagpapalago ng industriya ng media at libangan sa bansa. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.
Bagong Pilipino. Tara, nood tayo.